Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos Jr. as the duly elected President of the Republic of the Philippines.
Iba't ibang programa sa kabuhayan at kalusugan ang nailunsad sa unang 100 araw ni Pangulong Bongbong Marcos. May mga nagsulputan ding issue gaya sa importasyon ng asukal. Mismong si PBBM, aminado na mahaba-haba pa ang kailangang tahaking landas. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Sa pagdaan ng unang 100 araw ng panunungkulan, patuloy lang po at lalo pang pag-iigihin ang ating trabaho at pagsisilbi sa bayan. Para sa pangarap ninyo, para sa pangarap ko, para sa ating minamahal na Pilipinas.
Iyan ang pangako ni Pangulong Bongbong Marcos sa unang 100 araw ng panunungkulan niya bilang lider ng bansa. Eh ano nga ba ang nagawa ng administrasyon sa loob ng 100 araw?
Kabilang sa ipinagmalaki ng Pangulo ang $18 billion investment pledges at commitments mula sa state visit sa Indonesia, Singapore at Amerika. Posible raw yang makagawa ng mahigit 100,000 trabaho para sa mga Pinoy.
Climate change is the greatest threat affecting our nations and our peoples. There is no other problem so global in nature that it requires a united effort, one led by the United Nations.
Highlight din sa unang 100 araw ni PBBM ang pagtuntong sa makasaysayang entablado ng United Nations. Bitbit ni Marcos sa mga issue ng climate change, food security at panawagang pagsunod sa international law. Binigyang diin din ng Pangulo na friend to all and an enemy to none ang Pilipinas. Kasabay ng pag-upo sa pwesto, inako rin ni Marcos ang responsibilidad na pamunuan ng Agriculture Department. Kaya lang sinalubong siya ng problema.
There is a clear indication of the rapidly diminishing supply of sugar.
Nagkagulo rin na lumabas ang utos para sa importation ng 300,000 metric tons ng asukal. Pero hindi pala yan aprobado ng Pangulo. Matapos ang investigasyon ng Senado at Kongreso at pagbibitiw sa pwesto ng ilang opisyal ng SRA, iniutos din ni PBBM ang pag-aangkat ng 150,000 metric tons ng asukal para mapunuan ang pangangailangan ng mga manufacturer. Sa sektor pa rin ng agrikultura, isa sa mga mahalagang nilagdaan ng Pangulo ang Executive Order No. 4.
Hininto rin muna natin ang pagsisingil ng principal obligation at interest sa amortization ng ating mga magsasaka para sa makagaang sa kanilang mga gastusin.
Isang taong suspendido sa pagbabayad ng utang at interes ang mga agrarian reform beneficiaries.
Ibinida rin ni PBBM ang anyay best and brightest na mga miyembro ng kanyang gabinete, lalo't isa sa mga napuri ang kanyang economic team. Kaya lang hanggang sa ngayon, OIC pa rin ang nakaupong health secretary. Nalagasan din ng tatlong miyembro ang gabinete bago pa man ang 100 araw ng administrasyon. Nagbitiw sa pwesto si dating Executive Secretary Vic Rodriguez. Maging ang tagapagsalita ng palasyo na si Attorney Trixie Cruz Angeles, nag-resign dahil sa health reasons. Kasabay niya sa pagbibitiw si dating Commission on Audit Chairman Jose Calida. Mobile journalist Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.